ต้นขา
Bulaklak ng alugbati. Buro. Iprito muna natin itong napakalaking talong. At bago pa man po tayo unahan ng mga uod, mag-harvest na tayo. Itong buro po natin ay gisado na, na itinago ko sa freezer. At gusto ko lang gisahin ulit para mas bumango. Marami na po yung luya sa unang pagkakagisa. Kaya hindi na ako nagdagdag ngayon. Hindi na po natin isasama ang mantika.
แม่แม่อันนี้สมบัติของหนูสวยนะเนี่ย น่าจะแม่หนูไปยาวอยู่
Ang bango po nito parang talbos din.
แม่แม่ต้นกับต้นขาหยนต้นขา
At meron din po tayong bagoong na merong kalamansi from my garden. Sausawan natin ito sa talong dahil hindi naman gaanong maalat yung ating buro. Unahin ko na ang bulaklak ng alugbati. Buro. Ang sarap, mabango. Pero hindi kasing dulas ng dahon. Itinaas ko po yung ating mga gulay <laughs> para kitang-kita nyo. Ay. Mapapaay ka talaga. <laughs> Ito po ang ating bangus tinapa. Homemade din po natin ito. Kung gusto niyo makita kung paano gumawa, meron po akong uploaded video. Smoke po ito. Napakabango.
Ang asim. Ang bango, ang sarap. Kung may mga bulaklak na po o bunga yung inyong mga alugbati, huwag niyong hayaan lang na mag-violet sila. Kainin niyo po, masarap at masustansya din katulad ng dahon. The best. Pechay na sarili nating tanim. Ang sarap kumain ng sariling tanim. <laughs> Mas masarap. May tinik yung ating bangus. Hindi po kasi siya boneless. Wow. At ang ganitong ulam po ang tanging hindi kinakain ng aking asawa. <laughs> Nilagyan natin ng sili pero hindi naman umanghang. The best.
Pag ganitong ulam, parang wala kang kabusugan. <laughs> At hindi po natin ito mauubos, of course. Ulam ko na ito. Ulam ko na ito hanggang tanghali. Yung kahit busog na busog ka na, gusto pa ng bibig mo. Wow.
เล่นบนดินไหม
So, ayun lang mga kaumami. Mamaya na ulit tanghalian. Kung hindi nyo pa nasubukan ang bulaklak o bunga ng alugbati, subukan nyo po dahil napaka sarap din, healthy, at para hindi nasasayang yung mga bulaklak at bunga ng alugbati nyo dyan. Pag-share po ang video kung nagustuhan.